Wow na wow. Maraming salamat, Per. Hanggang nandito ka na pala, once na pumasok tayo sa Secret Garden, ito yung ating landmark para hindi kayo maligaw. Kasi nga nasa circle siya na nasa ikutan na kung saan ito kagad ang pwede nyong makita. Kaya pagpasok pa lang natin, makikita nyo kung gaano kaganda yung ating garden o secret garden na sinasabi. Todo-todo na to. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako, pagod na pagod man kami ang dalawa ng aking camera ngayon, nakasama si Jennifer, pero hindi pa rin tayo titigil habang andito pa si Boggskie sa Pilipinas. Dadalhin ko kayo at ipapakita ko ang isang secret garden. Ha? Nakakatuwa. Secret garden yung mismong narinig ninyo na malapit dito sa BGC. Kaya ano pang inaantay ninyo? Papakita ko, maglalakad tayo at tuloy-tuloy lang para kumpleto ang ating mga paglalakad sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Guys, sa haba ng aming binahe kung saan-saan kami napunta, meron palang tinatawag na Secret Garden in BGC area. Ang saya, ang dami nating pwedeng makita. Dito sa side na to makikita talaga yung mga lilim, tumutulong ang iba't ibang mga halaman at tahimik na lugar. Ang saya lang kasi kahit papano napuntahan namin at napagtsatsagaan ako ng aking assistant ngayon na si Jennifer. Ang sayang ipakita muling nagbabalik sigla para lang talaga makaikot tayo sa iba't ibang mga lugar sa loob ng Pilipinas. Kasi ang paglalakad napaka-importante para sa akin dahil nga gusto ko kayong ipakita, libutin kung nasaan man si Boggskie. Ang sayang araw dahil nga sumisigla ang sinag ng araw sa tulong din ng bawat paglalakad natin at napupuntahan ni Boggskie. Ang sayang makakita at ipagmalaki na may ganito sa Pilipinas. Isang magandang hapon sa inyong lahat at maging masaya lang tayo sa ating pang-araw-araw. Pakita natin yung kakaibang ating napupuntahan. Ang ganda ng pangalan, Secret Garden. Kung iisipin kapag sinabi mo tago, meaning tagong lugar kasi nasa mismong gitna tayo ng isang malaking city sa BGC na kung saan meron ganito rito. Ang saya lang, no? Tara Jennifer, lakad ka. Kasi mukhang nahihirapan aking cameraman para lang ipakita at ipaikot natin yung ating nakikita. Pakita mo yung ating pwedeng nakikita. Nakakatulong ang mga puno na nagbibigay shelter sa ating paglalakad. May mga estudyante, ito pala yung mga tinatawag na pwede nilang pagtambayan kapag talagang gusto nyong Mag-relax sa isang lakaran. Ang saya lang, di ba? Kasi kahit papano may isang ganito pala dito. Dahil dito, ipinapakita nila yung kanilang pagkakaiba sa lahat ng napupuntahan ni Boggskie. Ang saya-saya lang dahil sa bawat araw na linalakad ko para sa inyo. Ang saya-saya, di ba? Ito yung nakikita ninyo na parang may pagkakahalintulad sa Singapore na kung saan nagkakaroon ng isang kasiyahan. Itong mga upuan o baitang na nakikita nyo na nagiging ladder na kung saan pwede siguro umupo yung mga tao habang may mga programa rito tulad ng aking ginagawa. Ang saya kasi dahil nasa city tayo, makikita, Jennifer, ipakita mo, kita mo naman guys. Ang saya sa palibot pa lang nito, nakikita ninyo yung mga taasan ng mga condominium dito. Jennifer, itaas mo, ipakita mo sa kanila yung sinasabi ko para maunawaan nila yung mga paligid na pwede nilang makita rito. Wow, na wow talaga ako sa isang maghapon at maraming salamat at nahanap din namin ang isang secret garden. Ang saya kasi kahit papano may mga ganito pa rin tayong nakita. Hirap man si Boggskie dahil sa mga iba't ibang mga panahon, nag-ulan nung dumating ako rito for the first week na nandito si Boggskie, nag-uulan kaya hindi tayo makalakad. At the same time, marami din kasing mga lakad din si Boggskie kapag nasa Pilipinas. Umaagaw pansin sa akin ang lahat ng aking nakikita, itong mga puno na ito na nagbibigay saya, nagbibigay shelter sa ating bawat lakad. Ang saya kasi dahil natutuwa ako dahil nga gusto kong ipagmalaki din kung ano yung pwede nilang makita para lang ipagmalaki rin natin kung anong meron sa Pilipinas. Dito sa ibang side na to, agaw pansin yung hindi ko, yung palagi ko sinasabi na meron tayong pwedeng magamit na comfort room na pwede sa pangbabae at pwede sa panglalaki. Na katulad din na pinapakita ko sa Singapore. Ang saya lang, di ba? Kasi kahit papano ang mga bawat pinapakita ko, hindi nagkakalayo. Nasa Pilipinas man o nasa Singapore man si Boggskie, ang sarap mag-ikot, ang sarap ipakita ang kagandahan o iba't ibang mga kasaysayan sa aking napupuntahan. Wow na wow talaga ako sa lahat ng aking nai-experience. Ang sayang balikan, ang dami mong pwedeng maalala sa bawat lakad na iyong napupuntahan. Isang magandang hapon at palagi lang tayong nakangiti sa bawat araw na ating tinatahak para magiging positibo tayo sa lahat ng ating ginagawa. Isang napakasayang araw at magandang panahon sa ating lahat.
Wow na wow. Maraming salamat, Per. Ang saya. Dito pa lang agaw pansin sa akin. Kasi nga, lahat ng mga kakaiba, gustong gusto ko yan. Lagi ko sinasabi sa inyo yan dahil nga gusto kong subukan. Imagine, nasa dalawang puno tayo. At talagang kitang-kita yung mga root ng ating mga puno at mga bato. Yan ang maganda kapag lumalakad ako dahil nga gusto kong pasayahin ang lahat ng aking mga kabogski. Ang sarap ipakita, no, sa mga ganitong uri ng mga lakaran. Maraming pwede tayong maalala at marami rin tayong pwedeng makita na nagdudulot saya para sa atin. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wane family, Labasan family, and to all my ES Pinoy family at Singapore. Regards sa inyong lahat dyan, namimiss ko na kayo. At syempre, regards din sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa Pasig City, Caloocan City, at kung nasan man si Boggskie. At pina-shoutout ko rin lahat ng aking mga Batch 93, Batch 97, at ang aking mga Bogs team. Hindi ko man kayo nakita o isa-isahin na hindi ko pa rin kayo nakakalimutan. Love na love ko pa rin kayo at wala pa rin nagbabago. Kung nagbabago man, edad lang at nagkakaroon lang ng tummy si Boggskie. Ang bawat lakad at bawat napupuntahan ko, inaalay ko sa inyo. Maraming salamat at binabati ko kayo ng isang magandang hapon sa inyong lahat at ingat mga kabogski.